Sa mga ano po, reactors, yan, ingat po kayo sa mga sinasabi ninyong pambabalahuran. Lalo na pag nasa Kalinga po kayo. Kaya sa mga reactors ko, pwede po kayong mag-react, gumawa ng reaction video kahit kanino. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, ngayong araw po bibigyan natin ng reaction video yung naging live po ni Kalingap Rab kung saan po naglabas po siya ng saloobin kaugnay po sa ilang mga reactor po ano, na naglalabas po ng hindi magandang balita at nakikipagtalo sa mga reactor po ng Kalingap, kaya nadamay po ang Team Kalingap mga Kalingap, na kung saan mga Kalingap ay hindi na nga po nagustuhan ni Kalingap Rab ang mga nangyayari sa paligid, kaya ito po ay nagsalita na at nagpahipyaw mga Kalingap ng ilang paalala at mensahe para sa mga gusto talagang maging legit at official Kalingap Reactor mga Kalingap. At dito rin mga Kalingap, ano, binahagi rin po ni Kalingap Rab ang ilang mga plano po niya para po sa Kalingap Angels at sa binabalak po niyang magkaroon ng mga Kalingap Heartthrobs o mga parang uh, lalaking version po ng Kalingap Angels mga Kalingap. At dito rin po mga Kalingap, nagkaroon din po siya mga Kalingap ng announcement para po sa kanyang mga official reactor. So para malaman po natin, tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Sa eighteen po, baka nandun kami sa Burnham Park. <laughs> Yes po, forty-eight thousand live viewers tayo kagabi. Grabe, nakakatuwa po. Kasi andyan pa rin ang ating mga uh, solid supporters, no? Sa kabila ng mga pagbabatikos, paninira. At ayan, yung iba pilit na um, uh, pilit tayong sinisiraan, ano? Pero ano lang naman po yun. Um, hindi, konti lang naman po sila. Mas marami pa rin po sumusuporta. Isipin niyo, forty-eight thousand live viewers. And we are averaging um, five hundred, four hundred thousand views sa vlog natin. So marami pa rin po sumusuporta sa atin. Sabi ko nga po kay Papa, huwag na lang pansinin eh. Kaso si Papa ay uh, patol din, di ba? Si Kuya Bal ay ano na eh, medyo tumatanda na. Pag medyo matanda na ay ano na, kumbaga <laughs> masyado nang mabilis maapektuhan. <laughs> Parang naglilibang na lang din eh, no? Pero ano, sa mga ano po, reactors, yan, ingat po kayo sa mga sinasabi ninyong pambabalahura, no? Lalo na pag nasa Kalinga po kayo. Kasi Kalinga po ang dinadala nyo, ano? Ayan, kasi kami ang nasisisi. Ako ang nasisisi. <laughs> Si Kuya Balang nasisisi. Parang kasalanan namin lahat. Ayan. Masabi ko lang ay kami po, welcome ang mga reactors. Pero di, hindi na namin na, uh, kumbaga, kung may gawin man sila, masaway kami, pero huwag niyo pong expect na magiging perfecto po yung pag, pagiging ano namin, paglilid, ano, kasi um, gusto lang naman din namin dito ay makatulong lang. So, huwag niyo pong isisi sa amin kung may mga mali silang nagagawa. Basta ginagawa po namin lahat para maa- maging maayos. Kasi, yun na nga po, gusto lang naman namin makatulong, pero bandang huli ay kami pa yung nasisisi pag may mga mali. Sabi nga ni Kuya Bal, huwag niyo na kaming idamay kapag may mga gulo po sa reactors kasi um, sasaway na lang po namin off-cam, no? Off-cam, basta huwag niyo na po kaming idamay. Kasi welcome po kasi sa amin lahat, kaya ganyan. Eh, mga react, re, uh, reactors ay welcome sa Kalingap. Small YouTuber, welcome sa Kalingap. Ayan. Gusto lang namin makatulong. Sana may lalaki din. Opo, um, hir hirap po kasi wala pong nakaka-scout ng mga lalaki. Pero sabihan ko sa mga scouter natin na sa sunod, mga lalaki naman yung scout, ano? Yung mga ilapit sa atin. Para may kasama naman si Ryan, ano? Anong tawag doon sa kanila? Kalingap. <laughs> Anong tawag sa mga ano? Mga boys? Kung Kalingap Angels, ano sila? Kalingap... Kalingap Prince, ganun ba? Kalingap Handsome, ayun. Kalingap Heartthrob. <laughs> Kalingap Prince. Sa sobra niyong kabaitan, Kalingap Rab, inaabuso na nila. Opo, opo. Kami naman po talaga, gusto lang naman talaga namin makatulong. So, kung may mga problema sa reactors, huwag niyo na po kaming idamay, ano? Kasi kami, pinapayagan lang namin mag-react sa mga video namin, mag-defend sa amin. So, kung nagkakagulo sila, kami, pagsasabihan namin off-cam or sa live minsan, pero huwag niyo pong uh, palaging uh, sisihin kami na dapat perpekto lahat, na dapat pagsabihan namin. Eh, ang dami po niyan. Sa dami po ng aming iniisip, da, focus na kami sa pagtulong. Ayan. So, huwag niyo pong expect na ano. Kaya nga po, ayan, may mga sin-, may mga inano si Kuya Bal, no, na grupo. Ako naman po ay, sa totoo lang, pag may mga ano sa akin, may mga bumabatikos, bihira po akong pumatol, bihira.
Kapag ano lang, sub-, siguro kapag sobrang laki na, ayan, sobrang laki na nung ano, nung, ah, nung issue, saka lang ako na komento. Ano? Saka pag may mga nag-ano, marami nagsisend sa akin. <laughs> May mga nagsisend po sa akin eh, pero yung iba talaga di ko na lang inaano. Di ko na lang po pinapansin. Kasi, um, ano naman yun eh, kumbaga, um, alam naman naman ng viewers kung bakit nangyayari sa kanila yung mga ganun. Lalo na yung mga nawala sa Kalingap. Viewers na mismo ang, ano, ang makakaramdam kung bakit nangyayari sa kanila. Kasi bakit naman po yung mga dati kong kasama dito sa K-Boys, sobrang tagal na, three years, sina Buddy, sila Edo, di ba bakit andito pa rin, no? Doon pa lang, ano na yung papaisip ka na, bakit hindi sila umaalis? Si Bente Boy, no? Kahit si Bente Boy ay nagsosolo, pero andun pa rin yung connection namin ni Kuya Jason. Um, nakikita pa rin kami off-cam. Di ba? Doon pa lang mapapaisip ka na, o bakit naman itong mara-, itong mga kasama ni Kalingap Rab, eh, okay naman. Di naman sila umalis, ay di sila nawala sa Kalingap. Ibig sabihin, maayos po sila. Mapagkakatiwalaan, mababait, di ba? Meron silang puso na, may puso sila ng pagsunod sa kanilang leader. Kasi pag wala kang, ah, heart of a servant, mahirap kang ano, mahirap kang makasama. Kapag ang puso mo ay palagi kang nagmamarunong, palaging ikaw ang magaling, mahirap po. Ako nga kahit leader na ako eh, naghingi pa rin ako ng advice sa mga kasamahan ko. Kahit leader na po ako, di ko iniisip na dapat ako lang yung, na ako lang yung tama palagi. Ganun. Yan, ganyan po. Kay Kuya Val, sa amin. Ah, kumbaga, welcome lahat. Welcome po kahit sino. Nga po sinasabi ko sa mga supporters or mga bashers, kung gusto niyo pong ano, makilala, kung ano ba talagang, anong klase ang ano namin, ang mga matubang, ang kalingap, punta po kayo dito. Welcome na welcome po kayo. Baka patulugin pa kayo ni Kuya Val sa sarili niyang kwarto. <laughs> Kasi sa totoo lang, ganun po eh. Pag may mga bisita dito, si Papa, sariling kwarto pa niya pinapatulog. Yan. Sa mga bashers po, ano, kasi yung iba ano lang talaga eh. Gusto lang talaga ang mambash. Pero yung mga nagdadalawang isip, <laughs> or medyo nadadala sa mga ano, mga sabi-sabi paninira, punta na lang po kayo dito. Welcome naman po kayo dito sa Daet. Ayan. Lalo na po sa Lighthouse kay Kuya Val. Lahat welcome talaga ni Kuya Val. And sa mga reactors ko, pwede nyo pong reactionan yung mga beneficiaries ko at mga naging beneficiaries ko. Sabi ko nga, nung una, nung sa vlog, dapat isa lang ang reactors natin. Kaya sa mga reactors ko, pwede po kayong mag-react, gumawa ng reaction video kahit kanino. Basta under ng Kalingap. Ano?
Yan. Pwede kayong gumawa ng reaction kay Reychelle, kay Dara, ano? Basta under ng Kalingap, pwedeng pwede po yan. Ayoko na po ng may ano, may mga saris kanya-kanyang reactors. Lahat po ng reactor ko ay pwede nang gumawa ng reaction video kahit kanino. Basta under ng Kalingap. Kasi ako naman po yung ano niyan eh, di ba? Ako naman yung nag, talagang nag-vlog kina Reychelle, kina Reyna, di ba? So, ayoko na po kasi ng may mga ganun, may mga uh, hidwaan sa mga reactors. So, dapat isa na lang. So, sa mga reactors ko, yan, pwede nyo pong gawa ng reaction video kahit, kahit na sino. Ano? Basta ano lang, balance lang po tayo, balance. Huwag naman yung puro na lang Rochelle, puro na lang um, uh, Jomcar, Erica, puro na lang Edo, no?
So ayun mga Kalingap, ano, narinig nga po natin yung ilang saloobin po mga Kalingap ni Kalingap Rab pagdating po sa mga nangyaring issue at kaganapan po sa ilang mga reactor, ilang mga Kalingap partner at dating Kalingap partner po mga Kalingap. At dun nga po ano, nakikiusap nga po si Kalingap Rab na huwag pong idamay ang founder, ang leader at ang buong grupo ng Team Kalingap na ang ginagawa lamang po ay pagtulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Ano, huwag po natin silang idamay dahil hindi po sila mga Kalingap ang nakikipagsagutan ng hindi magandang salita sa social media mga Kalingap. Ano, ginagamit lamang po ng mga nagre-rebuttal, ng mga nag-aaway, yung pangalan ng Team Kalingap. Kaya po sila nadadamay. Kaya please po, huwag po nating i-bash si Kalingap Rab, huwag po nating i-bash si Tito Val, si Ate Edna, at sino pa pong nasa loob ng Kalingap na hindi po nakikialam sa away po ng ibang mga vloggers po at ng mga reactor. Ano, ihiwalay po natin mga Kalingap yung uh, perspective natin, yung pagtingin po natin sa ginagawang pagtulong po nila Kalingap Rab at sa mga ginagawa po ng mga nakikipag-away mga Kalingap. Ano, huwag po nating pasukan ng toxic mga Kalingap kasi ang dami na pong iniisip niya nila Kalingap Rab, ang dami na po nilang tinatrabaho, ang dami na po nilang tinutulungan na talagang hindi po magkanda o gaga araw-araw na pinipilit po nilang maikutan lahat ng kanilang tinutulungan para lamang maipahatid po sa inyo at maipakita po na yung tulong po ninyo sa panonood po at pagsusuporta sa Team Kalingap ay napupunta po sa kawang gawa at sa talagang pagtulong po sa ating mga kababayan. Kaya yun po mga Kalingap, ano, at isa nga po mga Kalingap dito, yung sinabi po ni Kalingap Rab na magka, magkaisa na po, magkasundo-sundo at hindi na po magkaroon ng division, ano, lalong-lalo na po sa mga reactor. Na sa mga reactor po ni Kalingap Rab ay pinapayagan na po niya mag-react kila Kuya Val at sa iba pang mga dating beneficiaries at kasamahan po sa Team Kalingap mga Kalingap. Pero pagdating po dito mga Kalingap, pagdating po sa akin, dahil may nabasa rin po ako mga Kalingap ng mga comment, bakit daw po ako hindi nagre-reaction sa ilang mga kasama po natin sa Team Kalingap. Yan po ay ipagpapaalam po natin mga Kalingap. Ano, so kahit may go signal na po yan ni Kalingap Rab, ay uh, bilang respeto po sa ating mga vlogger, ay ipagpapaalam pa rin po natin yung personal bago po tayo sa kanila makapaggawa ng reaction video. Pero sobrang excited po ako mga Kalingap na muli makapagbigay ng reaction sa ilang nating mga kasamahan sa Team Kalingap. So sana po mga Kalingap, pagtuloy-tuloy na po ang pagkakaayos mga Kalingap at pagkakaisa po sa, sa lahat po mga Kalingap. Ano, tulungan na po natin mga Kalingap, sila Kuya Val, Kalingap Rab at Ate Edna na magkaroon po ng peace of mind, ano, at magkaisa po mga Kalingap ang lahat. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.